Aries, ang tunay na lakas ay hindi lang sa tapang kundi sa kakayahang magmahal ng tapat. Kapag bukas ang puso, kahit ang matigas na mundo ay lumalambot. Sa 2-digit, number 3 at number 9. Sa 3-digit, number 5, number 1, at number 6. Sa LOTTO 6 number, number 12, number 25, number 7, number 14, number 30, at number 47. Taurus. Ang pagbibigay ay hindi kailanman nawawalan ng halaga. Ang isang mabait na gawa, gaano man kaliit, ay tinatandaan ng universo. Sa 2-digit, number 6 at number 10. Sa 3-digit, number 3, number 2, at number 0. Sa LOTTO 6 number, number 18, number 9, number 22, number 40, number 28, at number 11. Gemini, kapag pinili mong unawain kaysa maghusga, pinapalawak mo ang mundo ng isang tao. Sa kabutihan, walang nasasayang. Sa 2-digit, number 4 at number 7. Sa 3-digit, number 8, number 1, at number 5. Sa LOTTO 6 number, number 13, number 6, number 10, number 24, number 3, at number 29. Cancer, hindi kailangang maging perpekto para magmahal ng buo. Ang sinseridad ng puso ang pinakamagandang regalong maibibigay. Sa 2-digit, number 2 at number 8. Sa 3-digit, number 4, number 6, at number 7. Sa LOTTO 6 number, number 21, number 11, number 14, number 30, number 9, at number 5. Leo, ang kabutihan ay hindi humihingi ng pansin, ito'y kusa at tahimik na umaabot sa mga nangangailangan. At sa puso mong bukas, liwanag ang isinusukli. Sa 2-digit, number 1 at number 5. Sa 3-digit, number 0, number 3, at number 6. Sa LOTTO 6 number, number 7, number 26, number 18, number 12, number 4, at number 23.
Virgo, ang kabutihang ginagawa mo para sa iba ay bumabalik sa iyo sa panahong kailangan mo ito. Kaya huwag mapagod sa pagtulong. Sa 2-digit, number 3 at number 11. Sa 3-digit, number 5, number 2, at number 9. Sa LOTTO 6 number, number 10, number 15, number 6, number 20, number 38, at number 27. Libra, kapag ang puso mo ay marunong makinig, mas nauunawaan mo ang katahimikan ng iba. Ang kabutihan ay nararamdaman, hindi laging sinasabi. Sa 2-digit, number 2 at number 6. Sa 3-digit, number 7, number 1, at number 4. Sa LOTTO 6 number, number 14, number 9, number 25, number 5, number 16, at number 30. Scorpio, minsan ang pinakamalaking kabutihan ay ang pagpili ng katahimikan sa gitna ng gulo. Ang pusong mapagpatawad ay pusong panatag. Sa 2-digit, number 5 at number 8. Sa 3-digit, number 2, number 0, at number 3. Sa LOTTO 6 number, number 6, number 21, number 10, number 17, number 13, at number 28. Sagittarius, ang iyong likas na saya ay biyayang nagbibigay liwanag sa iba. Sa kabutihang ginagawa mo, nadarama ng mundo ang pag-asa. Sa 2-digit, number 4 at number 10. Sa 3-digit, number 6, number 9, at number 1. Sa LOTTO 6 number, number 8, number 19, number 27, number 11, number 3, at number 24. Capricorn, ang kabutihan ay hindi nasusukat sa salita kundi sa kilos na tahimik pero totoo. Minsan, isang tapik lang ay sapat na sa pusong pagod. Sa 2-digit, number 7 at number 9. Sa 3-digit, number 5, number 4, at number 2. Sa LOTTO 6 number, number 20, number 6, number 14, number 23, number 30, at number 12.
Aquarius, kahit kakaiba ka sa iba, ang kabutihang taglay mo ay may sariling daan para magbigay ng ginhawa. Yakapin mo ang pagiging ikaw. Sa 2-digit, number 1 at number 6. Sa 3-digit, number 3, number 7, at number 0. Sa LOTTO 6 number, number 5, number 25, number 9, number 22, number 16, at number 18. Pisces, ang pagiging sensitibo mo ay hindi kahinaan. Ito ang daan upang makaramdam at makapagbigay ng tunay na malasakit. Sa 2-digit, number 8 at number 12. Sa 3-digit, number 1, number 6, at number 5. Sa LOTTO 6 number, number 7, number 29, number 13, number 10, number 4, at number 17.